Bagong segment ng Eat Bulaga, mas mahirap pa sa Gimme 5 at Pinoy Henyo. Ano kaya ito? Isang pasabog na segment ng Eat Bulaga, bakit hindi na natuloy? Mapapanood pa kaya ulit? Tila isang pasabog nga na segment ang hindi na nga natuloy, pagkatapos nga ang 2 buwan na hindi na ito napanood, o naulit sa Eat Bulaga. Pero, ano nga bang segment ito ng Eat Bulaga, na talaga namang inaabangan ng mga legit Dabarkads noon tuwing Sabado? Ito nga, ay ang isa nga sa talaga namang inaabangan sa Eat Bulaga, na nangyari noon na Dabarkads edition ng The Clones, o ang tinawag nila noon na The Clones Dabarkads Edition. Na matatandaang, marami na rin ng mga Dabarkads ang nagpakita ng kani-kanilang mga ka-voice dito, at ilan nga sa mga Dabarkads na natapos ng magpakita ng kani-kanilang mga ka-voice, ay ang mga Dabarkads nating si Wally Bayola, noong January 18, na ang kanyang ka-voice ay si Nat King Cole. January 18 din si Tito Sen, na kung saan ay ang ka-voice nga na ginaya dito ni Tito Sen, ay si Elvis Presley. Natapos na rin si Paolo noong January 25, at ang ka-voice naman na pinakita niya dito, ay si Ronan Keating. Magkasabay din na nagpakita ng kanilang ka-voice si Boss Joey, at Mayor Jose noong February 10. Na kung saan, ay si Elvis Presley din ang pinakitang ka-voice dito ni Boss Joey. At si Johnny Mathis naman, ang pinakitang ka-voice ni Mayor Jose. Noong February 15 naman, ay matatandaang nagpakita na rin ng kanyang ka-voice si Tash, na kung saan ay ang ka-voice na pinakita naman dito ni Tash ay si Shakira. Natapos na rin namang magpakita ng kanyang ka-voice si Ryan, noong February 22, at si Ian Red naman ang ginaya nito bilang kanyang ka-voice. Noong March 8 naman, ay napanood na rin naman ang pinakitang ka-voice ni Miles sa Eat Bulaga, at si Claire de la Fuente nga ang ginaya nito. Natapos na rin naman si Bossing Vic Sotto noong April 26, na kung saan ay ang ginaya at pinakitang ka-voice naman dito ni Bossing, ay ang Beatles. At ang matatandaang huli ngang nagpakita ng kanyang ka-voice noong May 24, ayon sa website ng Eat Bulaga, ay si Ryzza Mae, at ang ginaya naman dito ni Ryzza Mae na kanyang ka-voice ay si Papaya.
Na kung saan nga, ay ilan na nga lang sa mga Dabarkads ang hindi pa nagpapakita, o napapanood na ipakita kung sino ang kanilang mga ka-voice sa Eat Bulaga. At kung titignan nga, ay tatlo na nga lang ang hindi pa nagpapakita ng kanilang mga ka-voice, at ito nga ay si Dabarkads Karen. Ganun din si Dabarkads Alan. At Dabarkads Maine. Na kung titignan nga dito, ay makikita ngang noong May 24 pa nga, nang huling nangyari at napanood ang The Clones Dabarkads Edition, at hindi na nga ito nasundan pa, pagkatapos nito. Na kung saan nga, ay mababasa pa nga ang ilang comments noon ng mga netizens, na mga excited na mapanood kung sino ang mga ka-voice na gagayahin dito ng mga natitirang mga Dabarkads, gaya ni Karen, Maine at Allan K.
Welcome back, mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po.
Pero, hindi na nga ito nasundan pa mula noong May 24, pagkatapos magpakita ng kanyang ka-voice si Ryzza Mae, at dahil nagsisimula na nga ang weekly grand finals ng The Clones, para sa mga natitira pang category dito, ay mukhang hindi na nga mangyayari ang The Clones Dabarkads Edition, lalo na nga't wala ng oras para dito ang Eat Bulaga, dahil tuwing Sabado napapanood ang grand finals ng The Clones, at malapit na rin nga ang pinaka-grand finals ng The Clones, na kung saan nga ay maglalaban-laban ang lahat ng mga nanalo sa kani-kanilang mga category, na may papremyong 300,000 pesos. Pero syempre, ay mas masaya nga kung mangyayari pa ito, lalo na nga't tatlong Dabarkads pa ang hindi pa nagpapakita ng kanilang mga ka-voice. Na matatandaang napag-usapan pa nga natin noon, ang isa nga sa hinihintay ng marami sa mga netizens, na mapanood kung sino kaya ang ipapakitang ka-voice dito ni Maine, si Britney nga kaya, o meron pang iba. At kung magpapatuloy pa nga ang The Clones Dabarkads Edition sa Eat Bulaga, para sa tatlong natitira pang mga Dabarkads na hindi pa nagpapakita ng kanilang mga ka-voice, ay yan nga ang dapat nating abangan, kung matutuloy pa ba, o hindi na. Samantala, marami nga ang mga nagre-request na maging isang segment na rin ng Eat Bulaga, ang matatandaang special segment nila noon na Puksaan of the Brains, para kay Iana at Ian Red.
Na kahit nga sa ating channel ay may ilan din na nag-comment patungkol dito. Na talaga namang hinihintay din ng marami, ang pagpapatuloy din ng showdown ni Ian Red at Iana, na hindi din nga natapos. Na kung saan nga, ay mukhang mas matinding pautakan din nga ito, dahil matatandaang noong una itong napanood, ay hindi din nga basta-basta ang mga naging tanong dito, na hindi nga gaya ng Gimme 5 o Pinoy Henyo, ay wala itong kapartner, na magbibigay ng clue sa tanungan. Kaya naman, kung magiging isang segment na rin nga ito ng Eat Bulaga, na ang mga contestants ang mga maglalaro, ay paniguradong magiging masaya din nga ito, dahil dagdag na pautakan na segment nga ito sa Eat Bulaga, dahil kung mangyayari nga ito, ay bukod sa Gimme 5, ay may puksaan of the brains na rin, na mapapanood sa Eat Bulaga, kung mapagbibigyan nga ang request ng mga netizens, na maging segment na rin ito ng Eat Bulaga. At matatandaan din namang, wala pa rin ngang pumapalit sa segment na Foreignoy The Afam Invasion ng Eat Bulaga, na huli ngang napanood noong May 2025. At ang napapanood nga muna dito ay ang EB Shoutout Board, na binabasa nga ang mga message ng mga legit Dabarkads, na gustong magpa-shoutout sa Eat Bulaga. Kaya naman, ay kung magiging isang segment din nga ito ng Eat Bulaga, gaya ng tingin at request ng ilang mga netizens, ay yan nga ang dapat nating abangan. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?